Good afternoon mga ka-Grab driver. So maglalabas lang tayo ng konting sama ng loob. Hindi sa Grab. Kasi tinanggap nila yung application ko ng June 6. June 6 of this year. Nagtataka ako up to now wala pa rin text message sa PA. Maayos naman sila makipag-usap doon na i-follow ko dito yung video sa, i-clip ko yung video dito sa first video na to. So iduduktong ko doon para makita nyo na galing talaga kami sa Grab ngayon. So ang date ngayon ay October 12. Tapos ang good news dyan, binigyan nila ako ng number ng attorney na nag-handle ng papeles ko. So AMMOGAO ARUGAY sa may King Edwards Building. Ang number nila 09985872121. Ito. Ayan, ito yung pruweba. So pinicturean ko yan dun sa Grab. Kasi nga nagtatanong ako, nagtataka ako kasi bakit wala pa June 6 eh. July, August, September, October, 4 months na po. Wala pa rin yung text natin kung kamusta na ba, naipasok ba sa LTFRB whatsoever. So sabi lang nila magantay, tas follow up daw. Ito na nga po, pinollow up ko na, tinext ko na po yung law firm na humahawak. Ang nakakadismaya dyan, nag-text sa akin, wala pa daw yung PA, Probation Authority, na galing sa LTFRB. Alam niyo po kung bakit? September 25 lang nila naipasok. Ulitin ko, September 25. Ibig sabihin, June, July, August, September, wala pong nangyari. Ano ba naman po yan, attorney? AMMOGAO ARUGAY. Shout out po sa inyo, sir. Nagbayad po kami. Kung marami po sanang application, hindi naman po sana ganun katagal. Inabot ng September, June, July, August, September, 25, 3 months bago nyo na ipasok. Wala na po akong pakialam kung may process tong papel ko hindi, pero ipaparating ko po sa community, sa online community na ganito kabagal. Minsan naniniwala tuloy ako na dapat nagbayad na lang ako ng 40,000 kasi mauna-una eh. Pero ang ginagawa ko legal para nang sa ganun wala akong maging problema sa application tsaka sa pagbiyahe ng unit kong to. Actually, malapit na rin pong mahatak. Shout out sa marami kong ka-Grab driver na malapit na rin mahatak yung unit nyo kasi sobrang tagal. Kung ako sa inyo siguro magbayad na lang rin kayo sa illegal. Total, ganun din naman para mauna yung papel nyo. Kasi kung sa Grab, okay naman sila, walang problema. Kaya lang ang problema dun sa mga nagpa-process ng mga papeles nila o papeles natin na ipinapasok sa LTFRB. Kagaya nitong attorney law firm na to, wala man lang explanation. September 25, sir, ma'am, boss, attorney.
June 6 namin pinasa, nagbayad kami ng legal, pinasa lahat ng papeles. September 25 nyo po pinasa sa LTFRB. Ulitin ko, June, July, August, September, sir. October na po ngayon, sir. Ibig sabihin, sabi nga dun sa akin, sa Grab, ang naipaprocess pa lang daw at natatanggap pa lang daw based dun sa attorney na humahawak sa akin ay ano po, June 1. So sabi nung sa Grab, siguro pinapakalma lang ako na, sir, baka malapit na yan next week or second week or whatsoever. So tinawagan ko, i-follow up daw para daw ma-process. Anak ng teteng, September 25 pinasok. Ibig sabihin, may mga nauna pa sa akin. Kaya pala ang daming tumatawag sa Grab community page. Shoutout sa inyo sa mga Grab. Ayusin niyo yung proseso nyo kasi marami na apektuhan. Na i-process na lang yung papel. Magbayad ng 40,000, kesyo ganito, kesyo ganyan. Wala naman akong sinisiraan. Kaya lang, gusto namin kasi lumigal, na dumaan sa legal na proseso. Tsaka ayaw din namin siyempre magbayad ng sobrang mahal. Eh kaya lang kung ganito po, eh tangkilikin na natin yung red tape. Tangkilikin na natin lahat ng illegal. Kasi ganun din naman po mangyayari, eh, di ba? Wala naman akong hinanakit, kaya lang nakakadismaya lang sa kagaya natin gustong maghanap buhay, magnegosyo, magpasok ng unit, eh pinapasukan ng kung ano-ano. So ito, shoutout, attorney ba to? AM AMMOGAO ARUGAY, law firm ba to? O, nakareceive ako ng text sa secretary nyo dito sa number to, September 25 nyo pinasok, June 6 ako. Ano ba namang klase yan? So sa mga kagrab ko na wala pang mga PA, na nag-aantay pa lang until now, mas mabuti pa po pumunta kayo sa Marikina, kunin nyo yung number ng attorney naghahawak sa inyo kasi marami daw po yan, iba-iba. Meron daw red, meron daw tong Aruga, hindi ko na po alam kung sino-sino pa. Pero sa akin po, sa pagkakaintindi ko, malamang yung mga papeles natin na pailalim kasi wala naman po tayo nilagay. So dun sa mga illegal na may mga connection, syempre mas mabilis kung may lagay, yun yung mga 40,000 na tumatawag sa inyo. Sana malinis yan ng Grab. Sana yung mga attorney na nag-aayos ng mga papeles namin, gawin naman nila yung trabaho nila. Kasi bakit? Nagbayad naman kami ng maayos. Kung gusto niyo naman na extra, sabihan nyo lang kami kasi magbabayad naman kami. Ang mahalaga, maayos lang, hindi kami pumunta sa illegal. So hanggang doon na lang, maraming maraming salamat. Medyo nakaka-disappoint. Ano bang date ngayon, be? October 12.
2023. So June 6, so gaano katagal po yung pag-aantay. Kaya po pala maraming nahatak na unit. Kaya po pala maraming kumakagat sa 40 mil, 50 mil, 60 mil para magkaroon ng PA Provision Authority or CPC o whatsoever. Kasi po sa ganitong kalakaran. So sana makarating to sa tamang tao sa kinaukulan, kung ano man magawa nyo, LTFRB man yan, kay Tulfo man yan, no? <laughs> Kahit kanino, wala na po akong pakialam, pero ganito po ang nangyayaring kalakaran. Kung sa tingin nyo malinis yung gobyerno nyo, nagkakamali po kayo. Kahit mismo yung Grab na kumpanya na okay naman sana, may umahawak ng mga attorney, eh, yung mga tao nila, yung mga hinayupak at pulpul nilang tao na nagpapalaganap ng red tape at nagpapalaganap ng mga lagay-lagay, eh, naapektuhan po yung mga gustong dumiretso at legal. So, i-post na lang natin tong video, i-share nyo na lang nang sa ganun makarating sa kinaukulan, lalo na dun sa mga unit or Grab owner or operator ng mga nahatakan, yun po yung dahilan. Wala po tayong magagawa. Ganun po talaga. Kaya lang ako, naglabas lang ako ng sentimiento ko para nang sa ganun, malaman ng komunidad o malaman ng kung sino man na nakakadismaya talaga ang gobyerno. O nakakadismaya talaga dahil hindi nila maasikaso yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas. Gusto mo magnegosyo, ang daming papeles na kailangan. Gusto mo magnegosyo, gusto mo dumaan sa illegal, ang daming hinihingi sa'yo.